Kain na siya. Ito na mga ka-El Franz Corral. Uh, kumakain na siya after natin mag um, turok ng antibiotic sa kanya. Ay ayan. Uh, sa wakas kumain na siya finally.
Alam mo, nagluha siya. Ay, nakausap siya ni Sir Dudoy. Nagluha.
<laughs>
Kalakas gid ng patak ng kanyang luha. Pati ako nagluha <laughs> din.
Huwag na ikaw mag-iyak, be, kasi at least ikaw buhay.
Aroy, kawawa naman.
Malungkot man, pero at least ikaw nasalba ka. Oo.
Tumugid ganyan kaya ang kanyang luha. Uy, kita ko din.
Oo. Halika dito, hoy. Shh.
<laughs>
Nahiya ka. Tingin dito. Dali na. Dali dito.
Kawawa naman.
Shh. Hoy.
Iyak din siya.
Huwag na mag-iyak. Ha?
Pagaling ikaw.
Nang gamutin kita. At saka bisitahin kita dito para maging What's up mga ka-El Franz Corral? So papunta kami ng ano ng baba sa ng kalabaw na i-check namin yung kalabaw na tinulungan natin kahapon. So kasama ko yan ang aking pinaka magandang pinsan. Yan.
Uy.
Kumare sa inuman. <laughs> So ayan.
Huwag naman.
<laughs> At uh, mag-i-inject kami ng ano antibiotic para mas mabilis makarecover ang ating alagang uh, kalabaw at mabuntis ulit, of course.
Huwag mo
<laughs> So ayan.
Nang dumami ulit.
Uh, yes. So hapon na ito pero okay lang. Ang mahalaga ay mai ano naman natin, mapuntahan na naman natin ang ating um, alagang hayop kasi obligasyon natin yon. So dito tayo dinala ni Lord sa ganitong kurso, sa ganitong tinapos natin ang mga hayop.
Mga yupan.
So, so punta tayo, o, di ba? Um, comment down naman sa mga nakakapanood ng video ko kung sa, taga saan kayo para alam ko kung ansa, uh, uh, kung hanggang saan naaabot ang uh, uh, I mean kung hanggang saan nakakaabot ang aking video.
Tawagin na lang.
So lakad na tayo mga ka El Franz Corral at uh, medyo may kalayo-layuan pa to at medyo matarik-tarik ang daan. O si Kunsya lang medyo nahirapan na maglakad.
Aray, grabe ka ha.
So, <laughs> so yan. So ito, dito nakadalakay, nakalagay ang aking mga paraphernalia, mga pang medical legal. So mamaya makikita ninyo.
Na si Parikoy.
Kumare, punta na tayo.
Pagkasipag talaga ni Parikoy, ay bilib talaga ako.
Mag-ano ka naman dyan, mais mag mag voice over. <laughs> So, nandito na tayo.
Yan na po si Sir. Malapit na po tayo sa ating alagang hayop. Ayun po, sa gitna ng tubigan. Pababa na po ang ano, ang araw. Kaya medyo madilim-dilim na po.
Ay, tumayo na, Mars.
May tayo na. Ay, oo nga. Ay, thanks God.
Siya ba yan? Hindi. Hindi.
Aw, ano?
Higa pa rin siya. Pero okay, okay na din.
Tayo na kanina yung ulo, yung ano niya, kabiak.
Ay, nag-ano na siya, nagdapa na.
Oo, yon.
Ayun.
Yun ang ibig ko sabihin.
Oh, so, ayan. So, nan nandito na tayo mga ka-El Franz Corral.
Yes.
So, check natin siya. So, ito na yung ating karabaw. Naghihintay na siya sa atin. So, excited ako na makita siya ng mas malapitan. Kasi nga kahapon ay talagang sobrang nag-alala kami para lang ma-check ang aming inahing kalabaw.
Kaya, pinadalhan ko yan ng ano, ng
Hello! Kamusta ikaw? Ha?
panghugas kanina. Ano nga yun tawag doon?
Kam Oo. Kamusta ikaw, be? Lakas na rin ay. Mm, kamusta ikaw?
Hindi man lang tinanggal pala ito ni Dudoy ang ano, oh.
Oh, ito. So, yan. So, mag, pero i-injectan ka pa rin ng ano, ha? Ng antibiotic, ha?
Wala, niluhudan mo na yung ano.
Hmm. So, nandito na tayo mga ka-El Franz Corral. Ano? So, magasuot muna ako ng aking safety gear. Para safe tayo eh. Syempre, pati ang ating hayop. Kaso, done. So, ayan. Suot muna ako nito.
Hindi tayo diya. Hindi tayo.
Hindi pa yan.
Hindi pa nga.
Buti nga nakaganyan na kahapon, higa gid yan.
Buti na ugot ang bata. Hmm,
May doktor?
Malamig
Yun o, si Doc.
<laughs>
<laughs>
Mm,
Ilang kilo kaya yan? May five hundred yan?
Wala.
two fifty. May two fifty kaya na?
Hmm.
Wala rin. three hundred ng two hundred.
Pagbuhay meron yan.
Meron yung two hundred na. So, yun o. Hindi ko alam kasi kung gaano kasi ito ka kuha ng ating ano, ang ating syringe na ito. Kaso nagabangon na siya. Tayo pa ready na lang muna kaya yung palpal. Baka kasi magganyan niya siya, wasiwas siya pag ano, pag ginturukan natin. Kasi nakaka, makakaramdam na siya ng sakit niyan eh.
Yung ilagay pa pala.
Doon po sa unahan. Sige na po tayo para mabilis.
Eh, ang dara kong bulungan eh. Ano
Antibiotic.
yung
So, ito ay twenty.
Si Muslim ka ba ito? Di man ito magagawa ng bata ba eh.
Nasa two hundred siguro yan.
Kailan?
Nasa two hundred.
Mas malaki ka ng kalabaw yun.
Kailan?
Tagal na, yung nagman, ano daw dyan, nagpero sa baba.
Ay, anong nangyari?
Nakaanak, nag-anak pa.
Na mangyayari daw yun eh, walang eh. Nagapos naman ng paa noon. Panganakin na rin sana yun.
Ah.
Ang na napilay.
Oo, malaki yun.
Aroy, i-operate na pala ito.
Ang napilay?
Hmm. Malaki na yun.
Ito naman ay, ano daw sabi dito? Sabi sa gamot na ito ay, okay. Two, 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 two. It's indicated in bacteria. Ano daw? Mhm. Mhm. Siyempre, kailangan natin basahin ito para hindi tayo patanga-tanga kung anong ilagay natin. Wala man siya nakalagay kung anong... Okay. Mare, nagatakbo ba yan? O baka hindi?
Yes.
May number ng gatakbo-takbo yan.
Yes.
O, sige. Kuraduha gid.
Mm.
Mhm.
Vlogger din ako eh.
Aba? <laughs> Wala siya nakalagay oh, kung anong klaseng. Okay. Ako nang bahala. Check tayo ng para mas mabilis. Ay, ayun.
Oo.
Ayun.
Oo.
Nang tay, hindi po, dito mo po ilagay tay. Maikli lang po ang ano, ang kanyang tali. Yung hindi baga siya makatayo, kung makatayo man siya ay makakatayo na rin siya ay. Nag-iyak talaga siya oh. Tubig.
Kaya nga.
Napainom niyo po yan ng tubig kagabi?
Hindi mo na kanya, yung gamot, yung gamot lang yung pinainom.
Ay, dapat wala, napainom na yan.
Dala ko lang mo yan ng ano.
Dalan mo ng tubig.
Ngayon na po ha, pagtapos natin ng turok.
Ah.
Oh, ito.
Pag balik ko kanya kanina, <laughs> natanggal ng trapal.
Mainit.
Wala yan.
Wala tayo palang ano. Oh, wala akong dalang ibang.
Okay. Wala namang one fifty yan. Ay, one fifty. <laughs> Nasa, wala, nasa two hundred? Wala.
Meron yan.
Sigurado, mare, ha.
Meron yan, basta buhay. Nagbigla siya, eh. Tipis ng katawan niya kagad eh.
Hmm. Pero nag-iba ang kanya. Punghay na siya ngayon, no?
Hmm, hindi katulad kahapon.
Ay, nag-ano pala, nag-ayos eh. Nag-ayos-ayos na ang kanyang ano.
Taliin na to, Doy.
Kaya tuyo ino, ganyan din, ang anak rin dumalaga, nagpadidi na rin.
Ha?
Hindi rin magdidi, padidi na rin. Pero
Bakit?
hindi magdidi.
Nagtigas ang ano?
Hindi gatas eh, ayaw, ayaw man magdidi ng bulo, mahina rin.
Mga ilan tayo yan.
Oh.
Katera to kay Koy ta. Boy pa, boy pa.
Ha? Buhi pa, eh, tuloy pang padidi noon. Hindi gatas yun. Hindi mahina.
Hindi na magbuhay to.
Ay, baldak to sa gatas.
Dapat mo mata na ano.
Hindi kagaya ng, hindi kagaya ng baka. Malakas ang baka pag yun makapadidi na.
Hindi, dapat ang ginakuhaan nila yung sa nanay din, ginahilis.
Hmm, yun dapat.
Sa nanay, bago ilagay sa bibiron, bago sa kay ano.
Kailangan to gapusin. Ano yun? Dumalaga rin yun.
Hindi, nakatali lang. Tapos parang naka ganun, oh, sa kural. Napasok lang yun sa ano, bago tali yung ano, para hindi siya magtakbo habang ginahilis ang kanyang
Okay. Ma, medyo ano to ha? Medyo delicate.
Hmm, tubig ah.
gainom niya ng tubig.
Hindi, ilang araw na kayo ng tubig.
Painumin mo nga. Palagyan mo dito ng planggana para inom siya ng inom.
Hmm.
Hindi yan.
Baka manikwa to.
Huwag timba.
Hindi yan, may nakatali na.
Itong
Magkano lang yan, pero hindi yan.
salamat. Oh, okay na yan. Pasensya lang. Tubig.
Oo.
Tubig muna kaya. Sige po, pa.
Diyan ay matimba sa bike. Ay doon sa Domingo.
Kunti lang. Okay na yan. Malupot na siya eh.
Painom na yan, di na natin tubig.
Kainumin po muna tubig. Ano po yan?
Yung ano nga, dito din.
Ay, sige po, kuha po muna kayo ng ano, tubig.
Tubig daw.
Mas maganda po tayo maligamgam. Kain na ikaw, magpalakas ka ha. Bukas mabalik kami, vitamins ang aming ituturok sa iyo. Ha? Aroy. Para maglakas lalo ikaw. Tapos magpabuntis ka ulit. Pero antabayanan na namin ikaw. Antabayanan ko na ikaw. Ha? Kain na siya. Ito na mga ka-El Franz Corral. Ah, kumakain na siya after natin mag um, turok ng antibiotics sa kanya. Ay, ayan. Ah, sa wakas, kumain na siya finally. So, papainumin po namin ito mga ka, ano, maligamgam po yan ha. Yan. So, yan, magpapainom kami.
Ano na lang
Maligamgam. Ayan. Okay na po yan. Sige. Maligamgam po ang aming nilagay. Siyempre. Oh, inom siya.
Ubus mo na yun, eh. Hindi mo na masyadong ano yan. Dalang ko lang ulit yung mamaya.
Ayan. Nang tatay, ganyan lang po ha. Hanggat maka, ano, makatayo siya.
Maligam-gam lang.
Maligam-ligam siya. Tapos malinis lang lagi ang tubig. Huwag galing sa sapa-sapa. Kasi ng ating tinurok ay antibacterial. Para, siyempre, oo, makatulong.
Nagkain na siya. Ang dami kaagad kinain niya.
So,
Dala ko yung kay ng ano yan, container.
dalahan nyo na.
Doon sa bahay galing.
Aha. Doon, pag nagpunta po, pag, oho, pag nagpunta po kayo doon, saka nyo nadalahin dito.
Anuhin mo na, linisan mo na muna yung ano. Kanya.
Ha? Dito, iiwan nyo lang po yan dito.
Alam mo, nagluha siya. Ay, nakausap siya ni Sir Dudoy. Nagluha.
<laughs>
Kalakas gid ng patak ng kanya luha. Pati ako nagluha <laughs> din.
Okay. O, konti lang mamaya uli, mamaya, may, mamaya uli po ha.
Daw may pait.
Konti lang, wag para hindi siya mabigla.
Oo. Yung mga isang timba lang, ano?
Hmm. Okay na po, hindi, hindi, hindi po, sige lang po, yan.
Vitamins uli bukas ay
Ito si tatay ang taga-alaga. Anong pangalan mo, tay?
Dodoy.
Dudoy!
<laughs> Parehas kayo, Dudoy.
<laughs> Tukayo ko pala ito, Dudoy. <laughs> Si Dudoy. O, ayan. O, Voltar.
Kayong Dudoy.
Ha? Nako.
Oo, ang talaga eh. Ay na, ilang, ilang din ako magpaina, may hindi ko ba ikuan, naga, naturukan ba?
Tay, ku tay, bukas po ay, ay kunin niyo na po yan ngayon ha, para hindi po makuha ng kanyang am, ang amoy nun ono sa ano.
Ang ano ba yung ano?
Oh. So ayan, pwede na yan. Ay, salamat sa Ginoo. So yan, that's it mga ka-El Franz Corral. Ah, tapos na tayo, bukas po ay vitamins na naman ang ating ibibigay. Kaya thank you for watching.